Chapter 12. Tingnan mo tong lalaki na to, basta na lang ako iniwan dito. Bulong ko sa aking sarili habang sinusundan si Mark na ngayon ay may kausap na nga na isa sa kanyang mga tauhan at nagtatawanan pa ang mga ito. Tila maganda din ang bonding nila ng kanyang mga tauhan dito. Nang makalapit ako sa mga ito ay ipinakilala naman ako nito sa kanyang tauhan. Mang Samuel, si Lara nga po pala, isang magaling na journalist at kinikilalang reporter sa bansa. Nakangiting pagpapakilala nito sa may katandaan na tauhan niya. Ang ganda naman po pala ng girlfriend mo, Sir Marco. Sabi nito na aking ikinaubo kahit wala naman akong ubo. Ang linaw naman kasi ng pagpapakilala sa akin ni Mark na isa akong reporter na nagnanais lamang na makakuha ng magandang scoop na maaari pa na gawing highlight sa gagawin namin na artikulo. Tapos ang ending ay mapagkakamalan pala akong girlfriend nito. Sasagot pa lang sana ako nang si Marco nang sumagot sa tanong ng kanyang tauhan. Napansin kong malapit talaga sa kanya. Sa palagay mo ba, Mang Samuel, kung sakali man na magiging kami nga ni Miss Reporter Sungit, ay bagay ba kami? Tanong nito sa kanyang tauhan. Oo naman, oh sir. Bagay na bagay kayo ni Ma'am Sungit. Sagot naman ng tauhan nito na tinawag na din akong Sungit. Panira talaga ang lalaking to na binigyan pa talaga ako ng nickname. Sa sobrang ganda ng aking pangalan ay nagawa pa talaga nitong sirain. Hindi naman kasi ako masungit. Sadyang kailangan lamang na maging ganito ang treatment ko kay Mark. Dahil ito ang aking way para idistansya ang aking sarili dito. Wala din kasi akong tiwala sa aking sarili. Baka kasi mamaya ay hindi na mamalayan na mahal ko na pala ito ulit. Wow naman! Narinig mo ba yon, Miss Sungit? Bagay daw tayo, sabi ni Mang Samuel. Sabi pa nito na nakatingin pa sa akin na tila ba sinasakyan talaga nitong kanyang tauhan. Ewan ko sa'yo, ang mabuti pa ay mag-uumpisa na muna akong magtanong sa'yo ng ilang highlights sa buhay mo habang nag-iikot tayo dito sa planta mo. Sabi ko na lamang dito. Sige, ikaw ang bahala, Miss Wilson. At magtanong ka lamang sana ay yung kaya ko din naman sanang sagutin. Sagot nito sa akin. Kaya naman dahil naihanda ko na din ang aking body camera kanina, ay nag-umpisa na nga akong magtanong dito. Mr. Marco, ilan ba ang planta mo ng ganitong produkto? Lalo na itong trending na kesong puti na ito na palagi na lamang laman ng balita sa tuwing pag-uusapan ng pagkain ng masusustansya at isa na doon ay ang products nyo. Tanong ko dito. 5 ang aking planta para sa mga dairy products katulad na lamang nga nitong kesong puti na wala kaming nilagay na ibang preservatives dito. Puro mga organic din ang pinapakain para sa mga kalabaw at baka na pinagkukunan naman ng gatas na siyang pangunahing sangkap ng kesong puti na aming pangunahing produkto nga. Mahabang sagot nito sa akin. Ang mga sinasabi naman nito ay nilalagay ko pa sa aking notes kahit nabibidyo naman ang mga sinasabi nito.
So, kailan na-establish ang unang planta mo? Muling tanong ko pa dito. Nung 2015 ako nakagawa ng unang planta ko mula sa aking kinita sa pagbebenta ng mga kung ano-ano. Oo, may kayang pamilya namin pero ayoko naman na umasa lamang sa kanila. Paliwanag nito sa akin. At isa pa, tinuruan kami ng aming ama na kumayod para sa sarili namin. Kahit nung college student pa lamang ay pinag-aaral ko ng aking sarili. Hindi halang halata dahil ang kala ng mga tao ay galing lahat sa aking mga magulang ang mga nakukuha ko noon. Dugtong pa nito na bigla tuloy akong napaisip. Noon kasing college ito ay madalas nga na late ito sa mga lakad namin. Siguro nga noon pa lamang ay nagnenegosyo na ito nang hindi ko man lang napapansin. Bakit hindi ka na lamang humingi ng tulong sa family mo para makapagpatayo ng ganitong planta? Kung tutuusin ay kayang-kaya nila na ibigay ito sa'yo. Bakit kailangan na matagalan pa bago ka nakapagpatayo ng ganito? Kasi nga, tulad ng aking sinabi kanina ay hindi kami pinalaki ng magulang namin para umasa lamang sa kanila. Dahil ang gusto nila ay magsikap din kami para sa ikauunlad ng aming sarili. Yung hindi kami palaging nakadepende sa kanila. At isa pa ay binigyan naman ako ng aking mga magulang ng pampuhunan para sa aking negosyo. Kaya naman malaking tulong na yon. Kwento pa nito sa akin. Nakakatuwa palang naging journey nito. At tiyak kong maaantig pa din ang puso ng mga mambabasa sa artikulo na gagawin namin para dito. Kung ganoon, ay maaari ko din bang malaman kung kailan sinimulan ang negosyong ito? Tanong ko pang muli dito na dapat pala'y ito muna ang aking itatanong dito kanina. Since tumungtong ako ng college ay doon din nagsimula na mag-isip ako ng kung ano ba ang aking nais na maging negosyo. Maging ang aking mga magulang ay tinanong na din ako that time at doon ko naisip na magtayo muna ng maliit na planta sa Batangas na ngayon ay pinakamalaki kong planta. Malaki pa sa planta na ito at doon ko natutunan ng mag-alaga ng kalabaw na siyang pinagkukunan namin ng gatas. Paliwanag pa nito. Wow, nakakabilib ka naman, Mr. Ferrer. Yung pagkadeterminado mo sa buhay ay tingnan mo naman ngayon na mamayagpag sa merkado ang iyong produkto na isa sa pinakamabentang dairy product sa buong Pilipinas at maging sa iba't ibang bansa. Sabi ko na ngayon ay aking napagtanto. Paano kaya kung hindi ito nagtagumpay sa kanyang napiling negosyo? Mr. Ferrer, marami din bang struggles nung ikaw ay nag-uumpisa pa lamang? Muling tanong ko pa dito. Yes, sobrang dami. Dahil na din nung nagsisimula pa lamang ako ay aking kailangan na i-offer pa ito sa mga malalaki at maliliit na tindahan na kadalasan ay tanging maliliit pa lamang na negosyante ang tumatangkilik ng aking mga produkto. Dahil nga siguro bago pa lamang noon ay natatakot din ng mga malalaking kumpanya na kumuha pa sa akin. Kaya naman, malaki ang aking pasasalamat sa mga taong unang mga nagtiwala sa akin. Dahil kung wala sila ay malamang ay hindi nakilala ang aking produkto.
Pahayag pa nito sa akin na hindi ko akalain na ganito pala ang mga pinagdaanan nito bago pa nakilala ng publiko ang kanyang produkto. Ano ba ang pinakamahirap na naging struggle mo mula nang nag-umpisa ka ng negosyo na to? Siguro ang pinakamahirap ay noong namatay ang ilan sa mga alagang mga baka at kalabaw namin. Kaya naman noon ay kinailangan namin na mangutang na para lamang maisalba ang aking naumpisahan na negosyo at ayoko sa mga magulang ko pa humiram dahil nais ko rin maresolba ang problema sa paraan ko. Kaya naman nangutang ako sa aking kaibigan. At noong mga panahon na yun ay isa ito sa takbuhan namin ng magkakaibigan. Walang iba kundi si Zakari. Zakari Zamora, na kamakailan lamang ay ang iyong napili para gawan ng article na milyon ang kinita. Kwento pa nito. Habang naglalakad kami ay iniisip ko pa kung ano pa kaya ang aking malalaman sa buhay nito. Ngayon pa lamang ay willing na willing na ito sa mga ibinabato kong tanong sa kanya. Grabe naman palang mga struggles mo sa negosyong to. Sabi ko pa bago kami naupo sa isang bench nang makalabas kami ng planta. Naisip mo na ba na sukuan na lamang ito? Hindi, dahil iniisip ko lamang palagi ang aking mga tauhan na maaaring mawalan ng trabaho kapag ako'y tumigil na sa aking negosyo. Kaya naman kahit sobrang hirap ay pinilit kong maitawid ng maayos ang bawat problema na dumadating sa akin. Iyon lamang ay ang mga panahon pa din naman noon na naging immature ako. Sagot nito sa akin. Immature? Bakit naman? Tanong ko pang muli dito dahil aking nais na malaman kung saan siya naging immature. Siguro ay sa susunod ko na lamang sasagutin ang tanong mo sa akin, Miss Sungit. Sa ngayon ay halika na sa loob ng aking opisina. Dito at magmemeryenda muna tayo. Nagpahanda ako ng bagong luto na keso at nagpabili na rin ng masarap na tinapay. Masarap yun lagyan ng keso lalo na kapag mainit pa. Sagot nito sa akin na tumayo na at hinawakan pa ako nito sa kamay nang umiwas ako. Hindi naman ako nangangagat, Miss Sungit, at wala din akong sakit, kaya hindi mo kailangang umiwas. Gusto lamang naman kitang alalayan. Sabi nito na aking ikinatingin dito. Nakatitig din pala ito sa akin, kaya naman nag-iwas na akong muli ng tingin dito. Nauna na ako naglakad dito. Miss Sungit! Tawag pa nito sa akin na hindi ko naman pinansin. Hindi dyan ang daan! Muling sabi nito na aking ikinalingon. San ba kasi? Tanong ko dito at itinuro naman nito at mali nga ako. Naglakad na nga ako papunta sa itinuro nitong daan papunta sa opisina niya dito. Chapter 13. Nang makarating nga kami sa opisina nito ay may nakalagay na sa mesa na tinapay at keso. Simple lang naman ang dating sa loob ng opisina nito. Naaamoy ko na nga ang bagong gawa pa lamang na keso at ang bango nito.
Miss Sungit, maupo ka na at nang makakain tayo ng merienda. Mamaya ay aalis na din tayo. Sabi pa nito sa akin, lumapit na din ako sa mesa at naglagay ng palaman sa isang tinapay at nang kagatin ko ito ay tila ba lalo akong nakaramdam ng gutom. Kay sarap nga talaga ng produkto nila. Ngayon ko lamang lubos na napagtanto na hindi naman talaga papatok ang isang produkto kung hindi ito masarap. Kaya naman ngayon ay masasabi ko na mukhang isa na din ako sa tatangkilik ng produkto nila. Maging ang dairy cream nila ay masarap din talaga. Masarap ba? Tanong nito sa akin habang ninanamnam ko ang sarap ng aking kinakain. Tumingin naman ako dito at napalunok pa dahil sa way ng pagkakadila nito sa kanyang mga labi na tila nangaakit. Maging ang pag-inom nito ng tubig ay parang biglang uminit bigla dito sa opisina kahit may aircon naman. Tumutulo kasi ang iba at ngayon ko lamang din napansin na nakasando na lamang pala ito at kulay itim pa. Kaya naman kitang-kita ko na ngayon ang bakat na bakat na maskuladong katawan nito. Diyos ko naman, self, huminahon ka at dapat mag-focus ka lamang muna sa trabaho at lagi mo din isipin na niloko ka ng lalaking yan. Kausap ko sa aking sarili. Miss Wilson, okay ka lang ba? Nakatulala ka na kasi dyan. O baka naman hinahalay mo na ako sa isipan mo. Nakasmirk na tanong nito sa akin. Anong pinagnanasaan ang sinasabi mo dyan? Iniisip ko lamang kung ano bang sekreto nitong inyong mga produkto at tila ba may kakaiba dito na hahanap-hanapin ng sino man na makakatikim nito. Palusot na sagot ko dito na sana'y maniwala ito. Okay, sabi mo eh. Nakangisi na sabi nito na tila ba hindi kumbinsido sa aking naging sagot sa kanya. Tapos ka na ba? O baka gusto mo pa at magpapakuha pa ako sa mga tauhan ko? Tanong pa nito dahil naubos na pala namin ang nakalagay sa mesa. Naubos na pala natin. Pasensya ka na, paborito ko din kasi talagang mga dairy products since baby pa daw ako, sabi ng mama ko. Sabi ko sabay natawa pa dahil nakakahiya naman dito. Okay lang yan, kung alam mo lang. Sabi pa nito na nagtataka ako kung bakit ganitong sinabi niya. Ano bang dapat kong malaman? Seryosong tanong ko pa dito sa mataray na tono na naman ng aking boses, kaya lagi mapagkakamalan na masungit. Wala naman, Miss Sungit. At huwag mo na lamang intindihin ang aking sinabi. Siguro sa susunod na linggo naman tayo magkikita nito. Dahil sa susunod pa ako makakapunta sa isa sa pinakamalaking planta ko sa Batangas. Sabi pa nito. Ganun ba? Okay lang naman yun, Mr. Ferrer. At pwede din naman na makita namin ang ilan sa mga property mo at malaman ng mga tao kung paano mo ito unti-unting nakuha. Saad ko naman dito.
Okay lang naman, wala naman akong illegal na negosyo. Kaya naman open na open sa akin kung kailan mo gusto na bumisita din sa aking mansyon. Kung gusto mo lang naman. Wika pa nito. Parang house tour ba? Pwedeng pwede naman at saka mas maganda nga yun dahil mas lalong gaganda ang article na gagawin namin para sa'yo. At ikaw na din naman na nag-offer na maaari kaming manggulo sa mansyon mo at doon ay isasama ko ang aking team. Ngayon kasi kaya ko pa naman na gawin ang magtanong sa'yo at i-record ito. Wika ko sa kanya. Anytime ay pwede ako basta't sabihin mo lamang agad kapag gusto niyo nang pumunta sa mansyon at mukhang matagal pa ang kailangan mong i-google para makuha ang lahat ng impormasyon na gusto niyong makuha sa akin. Muling sabi pa nito at kinuha na ang kanyang jacket at isinampay sa kanyang balikat. Natutulala na lamang talaga ako dito. Ano pa kaya ang aking team? Kapag nakita nila ito sa ganitong ayos, siguro ay mas malala pa sa akin ang mga reaksyon nito. At tiyak na malalang pangungulit at pang-aasar na naman ang gagawin nito sa akin. Lalo na alam nitong nakaraan namin ng lalaking to, na para bang nagsisi na ako sa pagpayag na gawin ng article tungkol sa buhay nito. Baka kasi mamaya ay mahalungkat pa ang nakaraan namin nito at ayoko na din naman na malaman pa nito na ako ito, ang babaeng lumba-lumba noon, na ngayon ay isa ng sikat na reporter sa bansa. Siguro ay umuwi na tayo. Siguro naman ay kahit papano ay naging satisfied ka sa mga naging sagot ko sa'yo. Sabi pa nito sa akin. Okay naman at saka maganda din naman ang mga naging sagot mo. At tiyak kong magugustuhan ito ng mga makakabasa. Sino ba naman ang maniniwala sa'yo na lahat ng meron ka ngayon ay nakuha mo dahil sa pagsisikap? Alam naman ng lahat na isang pamilya mo sa pinakamayaman na pamilya sa buong Pilipinas. Kaya naman gagawin ng team ko ang lahat para mailathala ng maayos ang gagawin namin na pagsasalaysay ng inyong buhay. Sabi ko at pinaliwanag dito. Lumabas na kami nito at nagpaalam naman ito sa kanyang pinagkakatiwalaan na tauhan dito na si Mang Celso. Mag-iingat po kayo sa inyong pag-uwi at sana'y makabalik kayo sa mga susunod na araw dito. At sana'y kasama mo pa din si Miss Ganda na mukha lang naman masungit, sir. Sabi pa ng matanda sa amin, nanginitian ko naman. Salamat po, mabuti pa kayo, alam na mabait ako. Itong boss mo kung makasabi sa akin ng misungit, akala mo naman talaga'y masungit ako. Pagpapasalamat ko dito at ngumiti naman ito sa akin sabay tingin sa amo niya na tila ba nagkaintindihan ng mga ito. Huwag kayong mag-alala, Manong, at dadalasan ko ng aking pagbisita dito sa mga susunod. Alam niyo naman kasi na nagkaroon ng problema nung nakaraan sa isang planta natin. Kaya ngayon lamang ulit ako nagkaroon ng pagkakataon na makapunta dito. Tsaka tiwala naman ako sa inyong lahat dito na magagawa niyo ang inyong mga nakatokang trabaho. Sa sobrang laki po ng pasasalamat ko sa inyong mga mahuhusay at tapat na aking mga tauhan. Lalo ka na, Mang Celso. Utang na loob ko sa iyo ang magandang takbo ng planta natin dito.
Sabi pa nito sa matanda na tila kay lalim na ng kanilang pinagsamahan. Salamat po, sir, pero mas malaki ang aking pasasalamat sa iyo. Dahil sa trabaho ko na to'y malapit na magtapos sa kolehiyo ang aking panganay na anak at kahit high school lamang ang aking natapos ay pinagkatiwala mo pa din sa akin ang operation ng planta. Sabi ni Mang Celso na maluha-luha pa habang nagsasalita. Naku, huwag na tayong magdrama, Manong, at baka bumaha dito ng luha. Basta ako po ay may tiwala sa inyo at alam kong maaasahan kayo sa lahat ng oras. Kami po ay lalakad na dahil baka kami gabihin na sa daan. Sabi pa ni Mark at nagpaalam na din muli dito. Salamat po ulit sa inyong magiliw na pagtanggap sa amin, Manong Celso. Sabi ko din dito. Balik po kayo dito ulit, Ma'am Lara. Sabi naman ito sa akin sabay ngiti. Oo naman po, huwag kayong mag-alala dahil magkikita pa po tayo ulit. Sagot ko na lamang dito kahit aking hindi alam kung kailan ako makakabalik dito. Halika, Miss Sungit, baka matraffic na tayo sa daan. Pag-aya ni Mark sa akin. Naglakad na nga kami papunta sa kotse nito at kumaway pa ako sa mga tauhan niya. Habang papasakay ng kotse ay binuksan na din nito ang pinto para sa akin. Chapter 14. Habang nasa biyahe kami pabalik sa syudad, ay napapaisip talaga ako sa lalaking to. Tila ba habang tumatagal na nakakasama ko siya, ay muli na naman na lumalambot ang aking puso dito na hindi ko nanaisin pang mangyari dahil sobra-sobra na ang sakit na ibinigay nito sa akin noon. Napagod ka ba? Tanong nito sa akin. Hindi naman. Sagot ko dito nang hindi lumilingon sa kanya. Ihahatid na ba kita sa kondo mo? Muling tanong pa nito na tila ba alam naman nito kung saan ako nakatira. Sa kumpanya mo na lang ako ibaba dahil nandun naman ang aking kotse. Sabi ko dito. Okay. Simpleng sagot lamang nito at nag-focus na sa kanyang pagmamaneho. Hanggang sa makarating na kaming muli nito sa kanyang kumpanya, bumaba agad ako ng kanyang kotse. Hinintay ko naman itong makalabas. Paano ba yan, Mr. Ferrer? Mauuna na ako sa'yo. Sabi ko dito. Ayaw mo bang kumain muna? It's already past 8 in the evening. Tanong pa nito muli. Hindi na siguro. Sa kondo ko na lang ako kakain. Sagot ko na lamang dito. Mag-iingat ka, Miss Sungit. Sabi naman nito at naglakad na nga ako palayo dito. Nang makasakay sa aking kotse ay nakahinga na din ako ng maluwag. Ewan ko ba sa aking sarili? Bakit kapag kaharap ko siya ay hindi ako makatitig man lang dito ng matagal? Nang makarating ako sa aking kwarto ay agad na ako nagpalit muna ng damit. At mamaya na lamang maghihilamos kapag medyo makapagpahinga na ang aking katawan. Mahirap kung mapasma, lalo na't nag-iisa lamang naman ako dito sa aking kondo. Habang nagpapahinga pa ay ipinikit ko muna ang aking mga mata hanggang sa aking hindi namalayan na ako'y nakatulog na pala.
Tumutunog na ang alarm mula sa aking kwarto na nagpagising sa akin. Nagtataka pa ako, bakit sa sopa ako nakatulog? Sa sobrang pagod ay nakatulog na pala ako. Maghapon ba naman kami sa biyahe? Halos kasi nasa 5 oras din ang biyahe papunta sa Laguna at sa susunod ay mukhang mas malayo pa ang aking mapupuntahan dahil kailangan na makita namin ang pinakamalaking planta nito. Doon ay kakailanganin ko na ang buong team dahil mas maganda pa din kung kasama ko sila para makuna ng cameraman namin ang proseso sa paggawa nila ng mga dairy products. Tumayo na ako para mag-asikaso ng aking sarili dahil kailangan ko magpunta sa opisina ngayon. Habang nagtitimpla ng aking kape, iniisip ko na naman ang aking trabaho. Sana'y matapos na ito para bumalik na sa normal muli ang aking buhay. Yung tipong kinalimutan ko na ito ng tuluyan. Pero ngayon ay muli na naman kaming pinagtatagpo nito. Kung hindi lang talaga mahal ko ang aking trabaho at malaki din syempre ang aking respeto kay Ma'am Lofea. Kaya naman kahit ayaw ko talaga itong gawin, ay wala akong magagawa kundi ang sumunod sa kagustuhan nito. Pagkatapos makapagkape, hinugasan ko na muna ito at habang naghuhugas ay aking hindi inaasahan na may bigla na lamang magdo-doorbell at minadali ko na nga ang paghuhugas. Sino naman kaya ang aking bisita ng ganitong kaagad? Tanong ko pa sa aking sarili habang iniisip na baka ang aking best friend na naman ito. Madalas naman talaga ay pumupunta ito sa akin nang wala man lang tawag or text mula dito. Hindi na din ako nag-aalinlangan pa na buksan at silipin. Bumungad sa akin ang likod ng isang lalaki na kilalang kilala ko. Walang iba kundi ang kagabi ko pa iniisip. Mr. Ferrer? Tawag ko sa pangalan nito na ikinaharap naman ito sa akin. Humarap naman ito sa akin at ang tanging suot lamang pala nito ay isang simpleng t-shirt habang shorts na hanggang tuhod ang suot nito na pang-ibaba. Miss Sungit! Medyo pasigaw na tawag nito sa akin. Yes? Simpleng sagot ko lamang dito. Bakit ka ba naninigaw dyan? Mataray na tanong ko. Inilapit kasi nito ang kanyang bibig sa aking tenga. Sorry naman, kanina pa kasi ako nagsasalita dito. Hindi ka naman nagsasalita dyan at tila ba natulala ka na. Sa bagay, hindi naman kita masisisi kung matutulala ka sa aking gwapo at maskuladong pangangatawan. Sabi pa nito. Wow, para yatang may dadaan na bagyo. Sobrang hangin. Sabi ko naman dito na pinapaikot pa ang aking mga mata. Bakit ka kasi natulala dyan kung hindi ka nagwagwapuhan? Tsaka pwede bang papasukin mo naman ako? Para kasing ayaw mo naman akong papasukin dyan sa loob ng iyong kondo. Litanya pa nito na nagtatanong pa talaga. Excuse me, hindi ako natulala dahil sa presensya mo. Natulala ako kasi iniisip ko kung anong ginagawa mo dito sa kondo ko. Wala naman tayong usapan na pupunta ka dito at saka sa susunod na araw pa ang balak namin na pagpunta sa mansyon mo. Mahabang paliwanag ko at hindi ko maintindihan kung bakit kailangan na maging ganito ako ka-defensive ngayon habang nasa harapan ko ito.
Okay, madali naman akong kausap. So, tinatanong mo kung bakit ako nandito. Pero sa loob ko na sasabihin sa'yo kung bakit nandito ako ngayon. Sagot naman ito sa akin.